Top five na kalimitang mali ng isang O F W. Ang panguna ang pinakamahalaga dito. Itong top five na to guys, pag hindi natin to naiwasan, bilang isang O F W ay patuloy tayong maghihirap kung hindi natin to nabago. So without further ado, let's go into it. Yung panglima ay masyadong magastos sa luho at utang. Marami sa ating nagkakautang dahil wala tayong tinatawag na budgeting. Gumagastos tayo without knowing na kulang na pala yung sahod natin para pantustos doon sa mga gastusin na ginagastos natin. Nagkakautang tayo, maraming dahilan. Minsan, sobra yung padala natin sa Pilipinas. Minsan, sa luho, kung ano-ano yung uh, mga binibili nating mga gadget na hindi naman kailangan. Pero patuloy pa rin nating binibili dahil yun yung gusto nating gawin, hindi dahil uh, yun yung kailangan natin. So, kung hindi natin maagapan yung problema na yan, yung utang na yan, patuloy tayong babagsak at uwi tayo sa Pilipinas at mag-umpisa ulit tayo sa zero dahil wala tayong maiipon. Isa yan sa pinaka problema nating mga O F W na dapat nating baguhin. Yung pang-apat ay hindi nag-iipon or nag-i-invest para sa pag-uwi sa Pilipinas. Yan, isa din yan sa mga major problem nating mga O F W na pumupunta tayo dito sa ibang bansa knowing na magtatrabaho lang, kikita, magpapadala sa Pilipinas, kakain, bibili, or kung ano yung mga gusto nating bilhin sa buhay. So hindi tayo nag-i-invest kung ano yung mga investment na pwedeng tumulong sa atin para madali tayong makauwi sa Pilipinas at magkaroon tayo ng mga magandang buhay doon kasama yung pamilya natin. Imbis na gagastusin natin yung pera natin sa kung ano-anong mga bagay na hindi naman makakatulong in future, why not yung pera na yon gamitin mo sa something na investment? Isa na doon yung uh, kung may time ka, pwede kang mag-open uh, ng tinatawag na online business or maghanap ka ng mga pwede mong pagkakitaan. Alam mo ngayon, sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan magkaroon ng physical store para kumita. Kailangan mo lang ng uh, social media para kumita. Pwede din yung affiliate marketing, yung reselling and rebranding. Napakaraming way ngayon na uh, through internet, through social media na pwede mong gawin. So just do something na pwedeng makadagdag doon sa kita natin para mapabilis yung pag-uwi natin sa Pilipinas at magkaroon tayo ng magandang future sa Pilipinas dahil hindi tayo panghabang buhay dito sa uh, ibang bansa para magtrabaho. Yung pangatlo naman is walang emergency fund. Alam mo, itong uh, emergency fund na to, ito yung palagi nating ini-ignore dahil wala tayong idea about dito sa emergency fund. Uh, kaya nga dapat natin i-educate yung sarili natin pagdating sa tinatawag na financial, yung mga kinikita natin, paano i-manage. Itong emergency funds guys, ito napakahalaga sa ating mga O F W dahil hindi natin alam within the click of the clock, alam mo may mangyari sa atin, either magkasakit tayo or mawalan tayo ng trabaho or masira yung mga sasakyan natin or kung ano yung mga uncertainty na mga gastusin na dumarating sa atin na hindi natin ini-expect, tataas yung upa ng bahay. Kailangan yung emergency fund doon. Yung emergency fund, ito yung magbabuffer sa atin at least three to six months. Yung ipon natin to cope up doon sa mga, halimbawa mawalan tayo ng trabaho, may kahit na paano may pagkukunan tayo ng pera para pangtustos doon sa pangangailangan natin. Yan yung halaga ng emergency fund. Kalimitan, kahit ako, ikaw, ini-ignore natin at hindi natin binibigyan ng pansin. So yung pangalawa naman is padala lahat sa Pilipinas, walang naiipon. Yan, ito Isa to sa mga major problem nating mga O F W, yung padala. Alam mo, padala, padala, padala. Minsan, wala pa nga yung sahod. Lahat na napadala yung uh, kung ano-ano, nangutang na para magpadala sa Pilipinas. And isa to sa uh, kultura or ugali nating mga Pilipino na dapat, alam mo, dapat natin baguhin dahil ito yung isa sa mga imbis na tataas tayo, gaganda yung financial status natin, mas bababa tayo. Alam mo, sa padala, ikaw ang dapat mag-set kung magkano yung ipapadala mo, hindi yung mga pamilya natin sa Pilipinas. I-set mo kung magkano yung monthly na ipapadala mo sa kanila, not according to their want, it's according to their need. Gusto nila lahat. Gusto magkaroon ng bagong mobile, gusto magkaroon ng gandang sasakyan, gusto magkaroon ng bagong bahay. Lahat gusto. Magdidiman yan sa atin. Alam mo kasi ang iniisip nila sa Pilipinas na napakaganda ng buhay natin, umuupo lang tayo dito, nagsasahod, parang wala lang, walang trabaho, hindi tayo pumupunta ng office, hindi pinapagalitan ng mga boss natin, hindi tayo naghihirap day in day out, umigising, pumupunta ng trabaho. Yun yung iniisip nila, kaya okay lang sa kanila manghingi. At sa'yo, kung bibigyan mo sila ng uh, pagkakataon na yun, it is the big mistake of your life being O F W na ginagawa mo dahil pag ginawa natin yan, habang buhay, ganyan na lang yung buhay natin. Kahit nauwi tayo sa Pilipinas, babalik tayo uli sa zero at mag-uumpisa tayo doon. Always keep in your mind na ikaw dapat ang magbabudget kung magkano yung ipapadala mo sa Pilipinas, but not what they want, it's what they need. Yun yung dapat mong isipin palagi. Ito naman, itong pang-una is walang malinaw na plano sa pera. Alam mo, ito yung pinaka-major problem nating mga O F W dahil kahit na sabihin natin na one hundred thousand yung sahod natin, one million yung sahod natin, pag wala tayong malinaw na plano dyan sa pera na yan, within two weeks, one week, two days, three days, ubos yan. Pag naubos yan, again, doon na pumapasok yung mangungutang ka, kung ano-ano naman, credit card, uh, iutang ka kung saan-saan. Planuhin natin yung kinikita natin, kung magkano yung savings natin, magkano yung padala natin, magkano yung needs and wants natin. So, hindi lang yung basta-basta lang nagpapadala ka dahil okay, iniisip mo next month may sahod naman ako, pwede kong itapak dun sa sahod ko. Pag nakautang ako ngayon, babayaran ko uli sa next month na sahod ko. Di, wala na yun. Parang domino effect na yun eh. Doon na nagsisimula yung tinatawag na pagbagsak natin at doon na nagsisimula din yung hindi tayo uh, talagang makakabangon madalian, mabilisan pagdating sa financial status natin bilang isang O F W. Bilang isang O F W, andito tayo para mabago yung buhay ng uh, pamilya natin sa Pilipinas. Pero in order to do that, kailangan natin uh, lahat may plano. Dahil lahat ng bagay na ginagawa natin, kung diretso-diretso lang tayo, wala tayong destinasyon, wala tayong planong ginagawa, walang mangyayari sa atin. At uh, mamamalagi tayo sa baba, hindi tayo uh, aangat dahil uh, kahit na gagawin natin sa buhay natin kung wala yung plano natin, walang, walang plano, walang direction. It's just uh, mission na walang mararating. So bilang O F W, uh, laban lang tayo and huwag mawala ng pag-asa. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.